Mabigat ang usok sa kalsada at nakapirmi ang init sa pagitan ng mga gusgusing karatula at tarangkahan ng sari-sari store. Sa gitna ng kahabaan ng palengke, huminto ang isang pulis sa gilid ng daan at itinutok ang daliri sa isang delivery rider na sakay ng pulang motor. Naka-strap sa likuran ng rider ang malaking insulated na bag na kulay pula. Kumikintab ito sa araw na parang bagong plantsang damit. Naka-neutral na ang makina, nanginginig at handang sumibat. Pero hindi makaalis dahil si PO2 Arlan Daguyo ay nakaharang, pasigaw at parang may sarili ring sirena ang bibig. "Tumabi ka," singhal ng pulis. "Wala kang karapatang mag-counterflow sa tawiran. Lisensya, ORCR, helmet mo, nasaan?" Napatangda si Miko Morales, 27, pawisan, may guhit ng puyat sa ilalim ng mata. Nasa braso pa niya ang bakas ng strap ng helmet na kakahubad lang sa init. "Sir, good afternoon po." Halos nagmamakaawa ang tono. "Naka-helmet po ako kanina, tinanggal ko lang kasi pinara niyo ako. Hindi po ako nag-counterflow. Dumaan lang ako sa gilid ng jeep na nakahinto. Importante lang po tong delivery ko." "Walang importante sa batas." Mas lalong tumaas ang boses ni Daguyo, sabay lingon sa mga usyosong nakapalibot. Tricycle driver, tindera ng basahan, dalawang estudyante at isang batang nakatsinelas. "Kita niyong lahat? Ganyang klase ang mga rider ngayon. Kapag nahuli, ang daming dahilan. Para malinaw, impound yan kung makikipagmatigasan ka." "Teka po." Dahan-dahang bumaba si Miko sa motor, nanginginig ang kamay. "Sir, pwede po bang ako muna ang magpaliwanag? 15 minutes na lang po ang window ko kung hindi ko makarating sa ospital. Sayang po yung..." "Sayang. Sayang ang buhay kung ganyan ang disiplina nyo. Huwag mo kong turuan ng trabaho." Tugon ng pulis, halos idikit ang daliri sa mukha ni Miko. "Gusto mo bang dito na kita tiketa ng reckless at obstruction? O baka naman gusto mong maayos natin to agad?" Napalunok ang rider. Alam niya ang ibig sabihin ng maaayos. Sa bulsa niya ay 700 pisong natitira, laan na sana sa gasolina at merienda ng dalagang inaalagaan niya sa bahay. Umugong ang cellphone sa bulsa. Tumatawag ang numerong nakalabel na Liaison PGHOR. Nakabahan si Miko. "Sir, please saglit lang po. Ospital po to." "Cellphone ibaba!" Sigaw ni Daguyo. "Hindi mo ba ako naririnig? Ospital, ospital, lahat na lang ospital." Umigting ang hangin. Sa likod nina Miko at Daguyo, bumuntong hininga ang mga driver at tindera. Sanay na sila sa eksenang ganito pero iba ang taranta sa mata ng rider. Parang bawat segundo ay may kasunod na kwenta.
"Boss, palusutin mo na. Baka totoo namang emergency." "Walang makikialam," balik ni Daguyo na hindi man lang nilingon ng mga tao. "Ako ang nasa duty dito."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Pinilit ni Miko na hindi manginig ang boses. "Sir, courier po ako ngayon ng special assignment. Hindi po pagkain to, medical po. Kung pwede po, buksan ko yung bag para makita nyo." "Bag?" Nagtaas ng kilay ang pulis. "Huwag mo kong manggugulang, baka drugs yan. Sige nga, buksan mo. Taas niyo lahat ang mga kamay ha." Utos niya sa mga nakapaligid, parang nagkukwento sa isang palabas. Dahan-dahang kinalas ni Miko ang zipper ng malaking red bag. Pumunit ang tunog ng zipper sa ingay ng kalsada. Habang binubuksan niya, tumawag muli ang liaison. Nagpumilit ang tono sa telepono at sa loob ng bag, may mahinang lagitik ng yelo. Pagsulyap ng lahat, pumuslit ang malamig na hamog. Isang puting ulap na parang hininga mula sa loob. Doon na sila sabay-sabay napaatras. Sa gitna ng malamig na singaw, lumitaw ang isang puting hard case na may pulang sticker, "Human Organ for Transplant." Sa tabi nito, nakapatong ang digital thermometer na kumukurap-kurap ang ilaw at maliit na dokumentong nakalagay sa transparent sleeve. "Kidney, living donor, cold ischemia time start 13:08." Tila pinisil ang mundo. Ang ingay ng kalsada ay naghari sa isang iglap na katahimikan. Napaatras ang mga tao. Ang tindera ng basahan napakrus ang dibdib. Ang estudyanteng babae napasinghap. Kahit si PO2 Daguyo natigilan, parang kinalabit ng konsensya. Dahan-dahang tumuwid ang daliri niyang kanina'y nanunudyo, bumuntong hininga si Miko, halos pabulong. "Sir, kidney po yan. Naka-ice. Kailangan ko pong makarating sa operating room bago mag-14. 10 minutes na lang po." Parang nabura ang kulay sa mukha ng pulis. Sa pagdugnaw niya sa label, may konting panginginig sa kamay. Hindi niya mapigil maalala ang tatay niyang matagal na sa dialysis, ang pakiramdam ng pag-asa tuwing may tumatawag na may donor at ang pagbagsak ng loob sa tuwing hindi natutuloy. "Kidney?" Mahina niyang tanong, hindi na sigaw. "Saan galing to?" "From a living donor po sa kabilang ospital. Sumakay sa akin yung transplant nurse kanina hanggang sa lab. Ako po yung pinakamalapit na courier papuntang PGH. Pinuntahan ko yung route na to kasi ito ang hindi matraffic. Sir, kung malate ako, di bale na po sa akin. Pero may bata sa OR na umiiyak ng sakit. Baka yun ang mawawalan."
Parang naalimpungatan si Daguyo. Tumikhim siya, tila nahihiyang napatingin sa paligid. Sa mga taong kanina lang ay halos aliw sa paninigaw niya, ngayon ay pawang nananahimik na saksi. Kumislot ang radyo sa balikat niya. "Market Beat, respond," sabi ng boses sa kabilang linya. "May minor aksidente sa kanto ng Rivera. Kailangan ng escort papuntang ospital kung possible." Napatingin si Daguyo sa rider. Pumintig sa loob niya ang pagpipilian, ipagpilitan ang ticket at yabang, o pakinggan ang oras na tumatakbo sa maliit na digital na relo sa bag. Napalunok siya, saka dahan-dahang tumuno. "Ibaba mo na yan, isara mo. Ako na ang mag escort. Hindi agad nakaimik si Miko. "Sir?" "Escort!" Ulit ng pulis, malakas pero hindi na mayabang. "Sumunod ka sa likod ko. Huwag kang umangkas ng iba, ha. Body cam on." Pinindot niya ang maliit na kamera sa dibdib, kumislap ang ilaw. "Mga sir, pakibuksan ang daan!" Sumigaw si Daguyo sa mga tricycle at jeep. Iba na ang tono, hindi bulyaw. Utos na may saysay. Nagkislapan ang mga mata ng mga tao. Ang tricycle driver, kusang umatras. Ang jeep na nakaharang, nagbigay. Ang tindera ng basahan, itinaas ang mga paninda. Sumampa si Miko sa motor, mahigpit ang kapit at isinara ang bag. Pinaandar ni Daguyo ang motor ng pulis at binuksan ang ilaw. Humuni ang sirena, hindi nakabibingi pero sapat para gumuhit ng espasyo sa gitna ng trapiko. Sumibat silang dalawa. Sa bawat kanto, si Daguyo ang unang sumusugod, itinataas ang kamay para ipahinto ang mga sasakyan. "Emergency transport!" sigaw niya. "Human organ!" Hindi na siya pinagtatawanan. Sa halip, may mga kamay na nag-abot ng tulong. Isang traffic enforcer na hindi niya kilala ang sumaludo at sumabay. Isang driver ang nagbukas ng pinto para makadaan sila sa makipot na bahagi ng kalye. Sa likod, sumasabay ang kaba sa dibdib ni Miko. Tuwing tumitigil sa stoplight, tinitingnan niya ang oras sa thermometer, tinitiyak na nasa tamang lamig. "Liaison, 2 minutes out," sabi niya sa telepono, hingal. "On escort by police." Pagdating sa gate ng ospital, naaro na ang team ng OR. Nurse na naka-face shield, anesthesiologist na may daladalang cart, at si Dr. Reyes ang transplant surgeon. Nakataas ang manggas at nakascrub. Pagbaba ni Miko, hindi na siya nag-aksaya ng salita. Inilabas niya ang hard case at iniabot. "Timestamp 13:51," sigaw ng nurse. "Cold chain maintained." Nagpasalamat si Dr. Reyes at tumango kay Miko. "Good job," sabi niya. Paglingon niya, napansin niya si Daguyo na halos hindi humihinga sa pagod, nakaalalay sa gilid at parang hindi alam kung saan lulugar. Lumapit ang doktor, bahagyang yumuko. "Sir, maraming salamat sa escort." Tumikhim si Daguyo, napayuko. "Duty lang po, Dok."
Tumingin siya kay Miko. "Pasensya na sa..." Hindi niya matapos ang salita, nakatingin sa sariling daliri na kanina'y parang sibat, ngayon ay tila walang lakas. Ngumiti si Miko, tapat at pagod. "Ayos lang po, sir, salamat sa tulong." Pero bago siya tuluyang dinala ng adrenaline pabalik sa motor, lumapit ang liaison at iniabot sa pulis ang maliit na nakatiklop na papel. Standard acknowledgement form ng hospital escort at isang kopya ng memo mula sa hepe ng lungsod tungkol sa priority passage for medical couriers. "Sir, baka gusto yung kopya para sa inyo. Para sa susunod, mas mabilis." Kinuha iyon ni Daguio, tila mas mabigat pa sa baril. Habang pinipirmahan ni Miko ang acknowledgement, lumapit isang babae sa kanila. Payat, may lungkot sa mata. "Sir," sabi niya kay Daguio, "salamat. Tatay ko po dialysis. Sana may dumating din sa amin. Pero salamat at may natulungan kayo ngayon." Napapikit sandali si Daguio. "Pagaling po sana siya," sabi niya, totoo at payapa. Pagkalipas ng isang oras sa labas ng ospital, nakaupo si Daguio sa gilid ng kanyang motorsiklo. Nakalatag sa tuhod niya ang memo at ang logbook na dala niya sa presinto. Walang sermon mula sa hepe, walang kamera ng TV, tanging sariling tinig lang ang hindi tumitigil sa loob. Humugot siya ng ballpen at sinimulang isulat ang incident report. Oras ng pagpipigil, desisyon pagbukas ng bag, label na nakita, oras ng escort, oras ng turnover. May pahabol siyang linya sa dulo. Hindi required sa form, pero kailangan sa kanya. "Napagkamalan ko ang pagmamadali bilang paglabag. Dapat pala, nahingi ko muna ang paliwanag. Sa susunod, unahin ang tanong bago ang ticket." Kinabukasan, bumalik si Miko sa presinto. May dalang maliit na supot ng pandesal at resibo ng gasolina. Wala siyang intensyon na magpaareglo. Gusto niya lang pasalamatan ang taong nag-escort kahit na kanina lang siya rin ang pumigil. "Sir Arlan," wika niya, "nagka-thank you po ako. Nakatanggap ako ng sabi matatapos daw ang operation mamayang gabi. May pag-asa yung pasyente." Tinanggap ni Daguio ang pandesal, tila bumalik ang dugo sa pisngi. "Salamat," sabi niya. "Pasensya na rin kung, alam mo na." Saka siya ngumiti, hindi na pang-entabla, kundi parang tao lang na marunong magsabi ng totoo. "Huwag mo nang ulitin yung hindi pag full stop sa pedestrian ha. Pero kung ganito ang klase ng dala mo, sabihan mo na agad, i-announce mo. At kung may pulis na pumipigil na ayaw maniwala, tawagan mo ako, ako na bahala magpaliwanag." Sa palengke kung saan nagsimula ang lahat, kumalat ang balita. Hindi na pinag-initan ng headline sa bunganga ng chismis, mas malapit sa nagunita. Yung mga tricycle driver na madalas mainip sa mga rider, natutong umusod kapag may pulang bag na may sticker. Yung mga pulis na mahilig magpataba ng boses, napatingin sa memo at nagturo sa isa't isa. Body cam on lagi, magtanong muna. Sa gilid ng kalsada, nakasabit ang bagong karatula ng lungsod. Priority lane, ambulansya, bombero, medical courier.
Isang linggo ang lumipas, nagkitang muli sina Dagio at Miko sa mismong kanto kung saan sila nagtalo. Sa pagkakataong ito, si Dagio ang unang nagtaas ng kamay, hindi para dumuro, kundi para magbigay daan. "Sige pre," sabi niya, may konting biro sa mata. "Human organ ba yan?" Umiling si Miko, ngumiti. "Pritong manok lang, sir, pero may nagugutom ding bata." "Pareho ring mahalaga," balik ni Dagio. "Ingat!" Humarudsot si Miko, magaan ang hawak sa manibela, magaan din ang loob. Sa likod niya, ang pulang bag ay wala nang dalang kaba, kundi kwento. Na minsan sa isang kalsadang maingay at masikip, may pulis na nagkamali at tumuwid, may rider na hindi sumuko sa paliwanag, at may lamig ng yelo na pumunit sa init ng yabang para ipaalala sa lahat. Minsan, buhay mismo ang pinapasa mo sa kamay ng isa't isa.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!